six A M ang assembly time, kaya alas kwatro pala ng umaga, gising na nga ang lola nyo. Hi everyone, it's me Cheramz. Welcome back! Hindi na nga ako nakapag-breakfast kasi nga nagmamadali na. Baka mahuli sa parade. Charot. First day kasi ng Brigada Eskwela twenty twenty-four. Talagang one month akong hindi nakabisita sa school. Sinulit ang uninterrupted vacation. Charing. Kaya naman, akyatin natin ngayon ang aking classroom. Check natin kung anong itsura nito kasi ginamit ito ng mga athletes from Caraga noong Palarong Pambansa twenty twenty-four. Wala naman masyadong kalat. Itong doorknob ko lang ang medyo may diferensya. Hindi nila natanggal ang susi. Hindi kasi nila alam na moody din itong aking doorknob. Nakikisabay kasi ito sa feeling ng may hawak ng susi. Charot. Dali-dali din akong bumaba kasi mag-uumpisa na ang parade. After daw nitong school parade ay a-attend din ng lola nyo sa Division Brigada Kick-Off Event sa Punta Princesa Elementary School. At ayun nga, pabalik na kami ng school campus. At ang bilis nga lang magmaneho ng kasama ko at nakarating din kami sa Punta Princesa Elementary School representing our Brigada Eskwela School Coordinator. And we received painting materials. Alam nyo ba, hindi kompleto ang araw na ito kung hindi muna ako makapag-arrange ng gamit sa aking munting classroom. Yan lang muna ang update natin ngayon. Like, follow, and share for more. Thanks for watching. Bye for now.